Crib.
Hello, hello mga amigas. Ano ito? Ng pamahaw?
Crib.
Merienda?
Pamahaw, eh, kita mo ah. Alas diyes pa lang.
Merienda.
Snack namin.
Merienda muna mga amigas. O di ba crib?
Crib kami. Mukbang.
Ano nga ni, ni ang ginagawa? Yung parang pancake.
Pancake.
Tapos nilagyan ng Nutella.
Nutella.
O di ba?
And then you roll.
Roll, roll, roll. Ay, may kumuha mga amigas. Hindi ka dyan makita. Upo, putol.
<laughs>
Hmm. Ay, Diyos ko. Magpaganda mga sa amigas.
Sabay sa mukbang.
O, di ba mga amigas?
Sabay-sabay sa mga sabay.
Hmm, di ba? Magmumukbang na naman kami ng... Ano to pagluto mo, Sis Jane? Mag-ano ka, amiga?
Ah, pancake.
Pancake, ano? Pancake,
Ano, crave niya, crave.
Pancake powder.
crib ang tawag dito sa kanila. Tapos may ready.
Kasi sa Pinas, pancake.
May ready na na ano, na Gina, no, di ba?
Powder.
Powder.
Powder lang.
Tapos,
Lagyan ng milk, egg, oil, and then fry.
fresh milk. Tapos, ay, oh. Mm, sarap.
Mix, mix all.
Ano na namin to ngayon? Ano to? Merienda.
Doy?
Uy, hinahinaya kaya matagal pang video natin.
<laughs>
Basta naman yan.
<laughs>
Doy, gamayo ka.
Uy, dahan-dahan. <laughs> Matagal pang thirteen.
Mukbang ko naman.
Gamay-gamay na gana.
Matagal pang thirteen minutes. Ay, balik ka. Wala.
Kaya ang
<laughs>
Matagal pang thirteen minutes. Wala na kami imumukbang. O, tingnan nyo, mga amigas.
Two minutes pa lang. Magto two minutes pa lang.
two minutes pa. Dapat pagkain ganito. Tuturuan ko sa mga amigas kasi ano eh, uubusin nila kaagad.
Kusi-kusi lang. <laughs>
Hindi.
Ate, magkaon ka pa.
Sir.
Hi, Sir Renz.
Oh! Wow, mega love shout out.
Wow! Sana all.
Sir Renz.
Shout out.
Sir Renz, baka makalimutan na naman kita i-shout out. Magtatampo ka naman. Shout out. Busing! <laughs> uh, Rensley Vlog. Oh, ito na. Sir Renz, natam natamyaw na kita. Hmm.
Sabi niya may gas ganito kumain.
Sarap. Hmm. Para mat... Oy!
<laughs>
Paubos na sa kanila. Mm.
Paano hindi maubos? Hindi rin man sila kuha. <laughs>
Mm. <laughs> Masarap to sa mainit na kape. Kaso nagkape na kami mga amigas.
Doy, oh. Mm.
Oh.
Hindi na palaway-laway ang bata.
Mm.
Oh, kinang, kinagat na lang ng tudlo niya.
Doy.
Time check, oh. Saudi, alas diyes. Pag eleven thirty, baba na ang mga amigas.
Ang saking mo.
Oh, di ba mga amigas?
Mangakig.
Mm, di ba? Galaway <laughs> mo puya pabaklan to ice cream. Mm.
Mangakig na muna sa karon.
Mm, di ba?
Love curves, ano yung love curves?
Sarap. Ang lobsters.
Love curves, hindi.
Mangakig na muna sa dinasa. Dinasa.
Nam.
Hindi ah.
Pa, gapangagdi ka, Doy.
Nami ang ipon. Nami ang ipon, oh. Walang sira.
Why? Sagod-sagod ni
Mangakig na muna siya. Ay sinumlog mo.
Mabalda, hindi ko hindi toothbrush eh.
May tumatawag na. Bala sila dyan. Magtawag sila kasi kami nagmumukbang. Oy, kayo mga amigas, kain kayo dito. Oh, masarap. Mm. Mm, kita mo, dilap-dilap pa yan. Mm.
Mm, di pa dalain gito yung isa ya.
<laughs>
Gabi gito nga dilap ya.
Mm.
Pangayo, bla ka tubig mo.
Mm.
<laughs>
Wila.
Mm. Sarap. Kaya tingnan nyo kami.
Ay, Doy.
Mm.
May mo naman sa niya nga coffee, coffee.
Five little monkey.
Doy, gadide ka man, Doy.
Galaway ka, Doy.
Adoy.
Dungog.
<laughs> Doy.
Doy.
C J, tsura na.
Doy, naglain ka naman, Doy, ah. Doy. Palagi kang iba, ah.
Doy, parehas ka mo ni G B, guro Doy ay.
Doy, pwede pahiram ng ilong mo, konti lang.
Hindi, isa ko na.
Doy. Doy, pahiram konti mong ilong. Kunin ko dito, itapal ko dito. Pwede? Tapos bigyan kita ng
Crib.
Crib.
kapalit ng ilong mo. <laughs> Kaya mga amigas, pwede mong hiram ilong tapos tapal dito, di ba?
Makagandang ka fake nga ilong. <laughs> Padokot. <laughs> Ang grabe.
Buang.
Ngara ka.
Mambalang duwa buo. <laughs> Yung duwa lang buo. Kailangan nakapat yan.
Doy! Anong oras pala na, Doy? Matulog ka na, Doy?
Ano oras kayo manog ano na to ka?
Alas tres pa.
Stress na.
Alas tres.
Alang-alang na, Doy, tulog. Pagpityaw na to.
Habuyar to pato ni Papa madali ah.
Sa una.
Doy, din si Papa, Doy.
Patulogon namin ni Mama. Gado kayo ito namin sa gwa.
Doy, din si Papa.
Ya, sa tubag.
Diin.
Mm.
Papa, gaano ka?
<laughs>
Wala man.
Diyan, sa tabang.
Ya, pakita ko.
Pagigda, pagita bang.
Pakita, be.
<laughs>
Be, wala man. Sugid-sugid ka lang, Doy.
Wala.
Ano ba juga?
Sa O T vlog TikTok, sa O T TikTok na.
Hindi sa doy. Sa doy?
Bidoy.
Dungol pa. Kamusta na lang ang amon video? Back to video. <laughs>
Muna na inyo pala, Gisa. Ang bago. Ang daan niya na.
Ah, hindi, ang daan doon wala.
Oh. Ito bago pa man ang plywood.
Pinta.
Ang, may pinta nga mo na.
Mm. Pitch.
Mm. Hay, Dudoy, di na sa.
Palang tawa pala sa titira ka balay ito do.
Makaangon sa bugres din.
Ang kwarto, diretso kusina.
Gagay ka gina nga ara na sa daw eh pag lamon.
Na, kami pagamulay sa mo na amo magpangayo pamahaw. Putar nga bugres.
Daw gagang bayi.
Nandiyan ang titira yun.
Si Poke.
Kwarto ran halin sa kwarto. Mm.
Si Poke yun, si Poke.
Palang tawa sa titiray. Diretso sala, dire diretso.
Hay mo naman ba imong ipaobra? Hindi na yan. Hay kanugon, may flooring, oh.
Daan pa balay. Ito dito the blocks no. Flooring dira kan ang daan ng mga balay.
Hay, kung kanugon, no? Ito bago.
I-level dyan.
Ah.
Ang dapog, guba. Ginanan karigi. Libuta, dingding man tayo mo nakita.
Dra kagapongko ka banggirano. Ito hindi man banggirahan.
Diyan ko nasabit ni J. <laughs>
Ito hindi man banggirahan.
Berha?
Birha man na, ang banggirahan niya may pungkuan.
Di, hindi mo mapakita ka titira kung hindi mo ko nasabit.
Je, din ang banggirahan da, Je, daway man.
Kaluya. Na!
Je, N.
<laughs> Spencer, amo na nakabalay.
Hindi ang banggirahan da, wala man.
<laughs> Ang banggira ni Jin, hindi makita ko, no? Na, ano?
Ay, hindi man guba. Tibay ka.
Hindi. Ano daran grodo? The six years.
Hmm, wili-wili amigas paubos.
<laughs>
Hmm, mayroon pa, tatlo na lang. Hmm, diba?
Tapos C R. C R, diretso C R. Ang C R mo kuno pa ita titiray. Oh. Amo na ra ka simple mo balay. Kwarto.
Doy. Iya, gapo-gapo, doy.
<laughs>
Gapo-gapo, ya. Pulma ko ilong, doy.
Sa ilong nga bawi.
Manghulam ko tani ilong. Pulma ko, doy, ilong.
Ang gintambak mo daw palang tawa ko blada.
Gamay lang, doy.
Amo na gastos ko.
Nadara lang, doy, bawasi, doy, oh. Iya, bodo, wala man bugi kag.
Hmm. <laughs>
Sabi ko, pahiram ilong, ganon-ganon din siya. Pahiram, doy, ilong.
Ano titiray? Amo pa rin nga ko.
Amo na pala nga, oh. Ay, way pa man haligi.
Apa?
Sus.
Apa lang mo? Pero nagastos ko.
Ay, kaka-allergy magpagawa ng bahay. Malapad ka rin.
Napag.
Ang haligi daw dapat to. Ang foundation pa lang des dalam sa haligi, pila na kabag ng semento.
Nangato sa may puno. Ah. Pero kabag nga ubos mong kredido.
Foundation ang si dalam mo, buhusan pa na daw.
twenty.
twenty ron.
Nay, oh. Ah, sa sulod mo balay.
Mm-mm.
Balay pag ano yan, gubo na.
Gubon.
Ha?
Duwa na ka-truck ng ten million ang tambak.
Baw, haligi pa na importante yan. Just haligi.
Busan pa no.
Hmm, busa.
Another twenty man kabag.
Ano ina inyo haligi? Wala sang kwan si dalom? Sang siminto?
Simento. Simento eh.
Nang dako lang nga buho, tapos isulod sa, tapos buhusan mo na ito ako niya.
Amo ra amo ra.
Haligi niyo, may libot pa na sa dahil dako-dako ya.
Hmm.
Kag dalom-dalom pag binuhusan.
Ambot sila ah.
Alam hindi man up and down ba?
Hindi oh.
Akon,
Flat lang. Pira ka square meters nga na do?
Ano?
Pira ka square meters pa obra niya?
akon ano, fifty meters.
Five, five, one, eighteen feet na na, eighteen feet ka gano'n?
Ha?
twenty-five feet.
Hindi ang kalapad doon, pira ka square meters na dara niyo.
Mana, pila yung centimeter na?
Buto mo kabalo. Akon to fifty square meter ang kabilugan lang sang balay bala. Ang ginaplas ang balay lang gid fifty square meter.
Dapat to, dapat nga na fifty mo. Dapat extension.
Sus, kapila to yagin ano ako naligi kay muna Manila pagbuso, hindi kontento sa tuan na akon kwan. Ginkalkal pag ito ya, kag palapad ang sidalom kag kag buhuan. O, di ba mga amigas? Yan lang muna ngayon kasi may pasakalye kami sa aming ano, ubos. O, di ba?
Pag walang pasakalye, <laughs> hindi maabot ng thirteen minutes.
Hindi abutan ng thirteen minutes yun. Salamat, salamat sa palaging panonood sa aming mukbang kung ano-ano na lang basta kinakain.
Kulang na mga kulang na lang bulate, hindi kinakain.
Mamaya, bukas, mamaya bukas kung ano na naman ang aming makakain.
<laughs> Abangan bukas ang mukbang.
Abangan sa pagbabalik ng mga amigas. Pabay na, amigas Gisa. Nasaan na si Amiga Jean? Pinaluto na ni Poki. Nagutos na si Poki kasi ano, gising na si Poki.
Always present.
Kasi kakain na si Poki namin. Alam niyo na sino si Poki? Si Madam. Tapos si Buto. Babush. Babush na. Amiga, amiga, amiga.
Bye!
Bye! Bye!
Brought to you by Nescafe!
Siya na naman ang
<laughs>